Nung makita niya may dumaan, kumari pa siyang takbo, pero bago tumakbo, kinuha muna yung mga wallet, cellphone, and pera. So, suspension lang yan. That should be sibak. Outright dismissal. Bakit suspension?
Mga kababayan, naalala niyo ba ang banta ni Senator Raffy Tulfo sa Angkas dahil sa ginawa ng kanilang driver sa isang pasaherong babae, mga kababayan?
Ito yan. Pwede niyo akong tanggihan dito, which ginagawa niyo in the past. Okay lang yan. Pero gagamitin ko po yung kapangyarihan na ibinigay sa akin ng twenty-three million Pilipinos, kapangyarihan ng Senado na ipatawag in aid of legislation, imbestigahan ang mga reklamong inilapit sa akin dito. Subukan niyo magpumunta. I'm doing this para masolve ang isang problema at may bago yung mga maling polisiya nang hindi na tumaulit at magkaroon ng legislation. Kawawa to si ate. Kita mo, pinagpiyastahan itong mga pulis at mga taga-barangay
Balikan po muna natin ang maikling video na ito, mga kababayan, kung anong ginawa ng Angkas driver sa kanyang pasaherong babae, mga kababayan.
na pwedeng pakikwento yung buong pangyari. Ma- Mm-hmm.
Sinabihan ko po siya na, "Kuya, bakit dito po tayo sa mga madidilim?" Ang sabi niya po sa akin, shortcut daw po. Maya-maya po, huminto po siya dun po sa may mga talahiban po. Akala ko po magsi-C R lang po yung rider.
Mm.
Bumaba din po ako, nagtanggal po ako ng helmet ko.
Okay.
Nung pagtanggal ko po ng helmet ko, nagulat po ako nung paghila niya po sa akin. Tinulak niya po ako dun sa may mga talahib po. Napahiga po ako, tapos nung paghiga ko po, napapikit po ako. Pagmulat po ng mata ko dahil napansin ko pong binababa niya po yung short ko. Bali yung sa may kaliwang hita ko po, natanggal na po niya yung short ko, naibaba na po niya. Tapos nakita ko po siya nasa harapan ko po na nakaluhod. Yung nag-a-attempt po siya na magtanggal na po ng pants niya. Buti na lang po may dumaan po na mag-asawa na parang kinagulat po niya na tumigil po siya. Ang ginawa na lang po niya, yung bag ko po kinalkal niya, sabay bato po sa akin. Yung po, doon na po ako sumigaw nang bigla pong alis ng rider.
At panoorin niyo po ang mga na video na ito na kinakatakutan ng Angkas dahil ginamit na po ni Senator Raffy Tulfo ang kanyang kapangyarihan na ipagtanggol tayong mga na may hirap at naaping mga Pilipino, mga kababayan. So panoorin niyo po ang mga pangyayaring ito na pinatawag na ni Senator Raffy Tulfo sa Senate hearing ang mga namumuno ng Angkas, mga kababayan, at mga iba pang mga involved sa kaso ng Angkas driver nito, mga kababayan. So mga video ito na ginaganap sa Senate hearing, mga kababayan.
Uh, andito ba yung representative ng Angkas?
Yes, Your, uh, Your Honor.
Alam niyo na yung kaso na inilapit sa akin, ano, yung isang rider ninyo nag-attempt na i-rape yung kanyang pasahero at ninakawan pa.
Uh, yes po, Mister Senator. We uh, been informed and are aware of that.
Okay, and then yung pong uh, complainant nag-file ng uh, blotter and then nag-reach out sa inyo, pinagtatago-taguan nyo hanggang sa pati kami pinagtatago-taguan nyo. Ganun bang patakaran nyo na pagtatakpan nyo yung mga uh, nagkakamali yung rider?
Your Honor, definitely po, um, hindi po ganito yung patakaran namin sa Angkas. Pero on behalf of the company, uh, kami po ay humihingi ng paumanhin. Hindi lamang po sa hindi pag-appear po, sir, doon po sa proper forum dito, dito po sa uh, ating show.
but also doon po sa delay na nangyari po na
No, for forget about my show. Pumunta sa akin yung complainant as a last resort dahil nga hindi niyo pinapansin. Dumaan siya sa proseso, and what is that proseso? Pumunta siya muna sa barangay, nagpa-blatter, pumunta siya sa P N P, pa-blatter, and then tinawagan kayo para kunin yung pangalan ng rider ninyo sapagkat ninakaw nga yung wallet at saka cellphone. Nandun yung mga information about the rider. Kinukuha sa inyo, ayaw nyo pakinggan siya, ayaw nyo mag-cooperate. And then bumalik siya sa P N P. P N P, pinuntahan niya para P N P na mag-request sa inyo na ibigay yung information so that kung sino yung rider na, so that she can file a case against that person in court. Again, yung P N P, nareglo ninyo. Kasi sa halip na tulungan siya ng P N P, yung P N P nag-discourage pa sa kanya. Huwag ka na mag-file kasi mahabang proseso yan, matatagalan pa. Bumalik sa barangay, inareglo niyo yung barangay kasi yung barangay kumampi sa inyo at sabi, huwag na ka na mag-file, iha. Mahabang proseso yan, makipag-areglo ka na lang. So ang ginawa niya, lumapit sa akin. It's not a question whether my show is the proper form or not. It's a question of you guys, dyan sa Angkas, hindi kayo ang sumusunod sa proseso. Kayo ang pabaya sa inyong mga kliyente. Kasi kung sinunod yung tamang proseso na tumawag yung inyong kliyente, tumawag yung P N P, pinagbigyan nyo, hindi na sana nakarating sa akin. Now, pinabayaan nyo makarating sa akin. Dito tayo ngayon sa Senado.
Uh, tama po yun, Mister Senator, no? Uh, gaya po na sinabi ko kanina, hindi lamang po kami humihingi ng paun- paumanhin sa inyo, pero Senator, lalong-lalo na po doon po sa ating pasahero. Inabot po kami ng seven to eight days bago po namin na naiharap yung pong ating pasahero doon po sa ating biker. And that by any standards po is unacceptable. And of course, sir, uh, rest assured po, meron din po kaming sulat para sa inyo. Nandito po yung steps that we did. It's really, ang priority po namin is yung ating pasahero. We want to offer counseling, we want to uh, offer legal advice, uh, medical service, but we understand that disappointed po yung pasahero sa amin. Ang priority lang po namin sa ngayon, maalagaan muna siya. But rest assured po, Mister Senator, we are not running up. We are taking accountability and responsibility for it.
Uh, if I were you, replace some of your people. Kasi may mga tao kayo dyan na hindi sumusunod siguro sa patakaran ng inyong kumpanya na kapag merong problema ang kliyente natin, asikasuhin agad. Hindi eh. Pinaikot-ikot. So, if I were you, find out sino yung mga tao nyo dyan na hindi sumusunod dun sa sinasabing cost, you should take care of your customer. Eh, tanggalin mo yon o ipaseminar.
Makikita po mga kababayan at maririnig po sa salita ni Senator Raffy Tulfo kung papaano nagkakaroon ng ngipin ng batas at nabibigyan ng hustisya ang problema ng mga maliliit at mahihirap na Pilipino mga kababayan.
Mister Chair, inamin po nung complainant na nakainom siya. Pero kung pinagsabihan siya na bawal ang nakainom, hindi na siya magpipilit kasi meron naghatid sa kanya. Di ba may patakaran kayo na bawal sumakay o magsakay ng pasaherong nakainom?
Mister Chair, Your Honor, tama po yun. We have that policy po na hindi po dapat Uh, in, um, uh, Mister Senator, masasabi ko po, uh, Mister Senator, I would say na generally po talagang nasusunod po ito.
Is that being followed? To the book, to the letter? Because I've heard a lot na hindi. Generally, yes.
But dahil po dito sa insidenteng nangyari, uh, nakikita po natin na meron pa rin pong iilan na nakakalusot po.
Okay.
And definitely, sir, we will deal with these. To your point also, sir, yung pong accountability sa tao namin, uh, makakaasa po kayo on that front.
How often do you conduct drug testing sa inyong mga riders?
Um, at meron po kaming annual, uh, Mister Uh, Mister Senator. So kasama po dun sa annual refresher po dun sa kurso, meron po tayong uh, motorcycle training and safety course.
No, I'm not talking about training safety because I'm talking about drug testing. Kasi para sa isang rider na rape niya ang kanyang pasahero at pagkatapos pagnanakawan pa, eh, yan ay gawain ng isang taong wala sa katinuan. At sino yung mga taong wala sa katinuan? Most likely mga addict. So dapat meron kayong regular testing sa inyong mga riders. Hindi po annual. Kasi annual, ah, alam ko na, eh, Enero na ngayon, magda-drug test, eh, hindi mo nagagamit ng shabu para maging malinis. Dapat meron kayong regular drug testing. And then dapat doon sa mga pasahero, meron silang meron silang part do. I don't know if you're doing this in, in the U S, they're doing it sa, sa ibang mga companies na binibigyan ng ratings yung rider o yung driver. Do you have that kind of ano?
Uh, yes, yes po, Your, uh, Your Honor. And well noted din po, Mister Senator, doon po sa random drug testing natin at intermittent uh, periods po of the year.
And chinecheck nyo rin ba na on a regular basis kung itong mga rider ninyo ay marami ng mga ticket violations? Kasi kung marami, di dapat tanggalin nyo na. Ibig sabihin, pasaway yun.
Uh, yes po, sir, we monitor po the status of every rider, violations po, even yung expiration po ng kanilang mga lisensya, sir, nasa aming dashboard po, sir.
Siguro, uh, we have to come up with some legislation to protect the uh, riding public against some riders. Hindi naman lahat, ano? Ayoko naman madamay yung buong kumpanya mo at yung iba pang mga riders. But I want to protect uh, itong mga pasahero ninyo, yung mga kliyente niyo. You should protect them because you will not be in business kung hindi dahil sa inyong mga pasaheros.
Tulfo, pero idagdagan ko, may we know from Angkas, anong status na nung kaso?
Uh, sa kasalukuyan po, yung pong biker that has been accused has been suspended. So it was really
So sorry, Mister Chair, that's B S. Naareglo nyo yung P N P, naareglo nyo yung ano, yung barangay. Kasi para sabihin ng police, Mister Chair, huwag ka na kasing mag-file ng kaso, ang habang proseso yan, sakit sa ulo, et cetera, et cetera. Makipag-areglo ka na lang, makipagkita ka na lang sa kanila. O yan yung mga salita ng mga pulis na naareglo. Ganon din sa barangay. And then, hindi makikipag-areglo sa inyo ang complainant because I made sure. Sabi ko, huwag ka makipag-areglo, bigyan natin ng leksyon itong nung walang hiya sa'yo, itong rider. I want him in jail.
Hindi ko po alam kung ano po yung dahilan ng ating opisyales, ng mga kapulisan at barangay for them to say na aregluhin mo na lang. Um, ang alam po namin, Mister Senator, doon po yata sa dulo, ito po yung huling araw po na nakikipag-usap pa po sa amin yung pas- pasahero. Um, meron po silang nilagdaang kasulatan na meron pong final step which is magkikita daw po sa opisina at doon po sila mag-uusap kung ano po yung mga nawala at magkano po yung danyos.
O see, sabi mo, makikita sa isang office para doon sabihin kung ano yung mga nawala, papalitan. Alam mo ba sabi ng barangay? Eh kasi mahal yung pagpresyo sa uh, mga gamit na nawala. Doon pa lamang malinaw na yung taga-barangay na mamamagitan, inaareglo na, paano niya masasabi na mahal yung hinihingi na perang kapalit ng cellphone na nawala, kung magkano yung mga laman sa wallet, et cetera. At saka isa pa, Mister Jaulo, bakit suspension lang? Nag-attempt na mang rape to. Actually, kung hindi lang dumating yung dalawang uh, mag-asawa na napadaan, Mister Chair. Kasi naibaba na nitong rider yung shorts nitong victim, at binaba na niya kanyang pantalon, papatungan na lang niya. At nung makita niya may dumaan, kumari pa siya ng takbo, pero bago tumakbo, kinuha mo ni mga wallet, cellphone, pera. So, suspension lang yan. That should be sibak. Outright dismissal. Bakit suspension?
Mister Senator, yung pong suspension is uh, subject po doon sa investigation na gagawin po ng ating kapulisan. So it's not, uh, hindi po siya parang permanenteng uh, ito po yung action natin, but it's more of habang uh, nag-iimbestiga po yung ating kapulisan, uh, pending po the findings, hindi po siya makakapasok sa aming app. Pero after po ng, ng findings ng kapulisan at meron po talagang probable cause, we definitely remove them po from the app, sir.
Pero dapat para naman mabawas-bawasan yung sama ng loob ng biktima, sibakin nyo. Anong suspension, suspension pa? Anong hintay-hintay nyo pa yung, yung proseso?
We, uh, we, we hear you po, Mister Senator, and
He's a danger to the society. Depende lang kung makasuhan siya at makulong. Kasi I'll make sure he'll pay for it for what he did to the victim.
Any reaction from uh, L T O? Any motu proprio administrative sanction that can be done?
Yes, sir. Pinapakuha ko na po yung pangalan ng driver para maka-action na po L T O. We will immediately impose a preventive and then conduct the hearing. Tapos kung kailangan i-revoke yung lisensya, revoke.
Isang pagpapatunay lang mga kababayan, ano mang mangyari ay may Senator Raffy Tulfo tayo na magsisilbing boses ng taong bayan mga kababayan sa susunod pang limang taon. Kaya mga kababayan, sana maging aral ito sa mga angkas driver at iba pang mga driver na maging maayos at maingat sila sa, sa pangyayaring ito. Comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon. Ano bang dapat gawin sa angkas driver na ito? Dapat ba siyang makulong at matanggalan ng lisensya? So comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon mga kababayan. Maraming salamat sa inyong panonood. At para sa mga bagong manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video ilalabas. Maraming salamat. To God be the glory.